Lantern. Ah, dito ko kunin, ha?
Ate, makikipila din na.
Hindi, ikaw.
Salamat po.
Meron pa yan? Yung ilan? Ay, sa ano?
Ayun ba, isang malinggit. Nabigyan mo na?
Maliit. Hindi na ikaw, ha? Nabigyan ko na lang. Oo, eh. Isa pa, meron pa isa. Walas na yan. Ito pa, mga hindi. Wait lang, ko muna umalis. Oh.
Bebe.
Hindi ako ganito, naubos yung mga ano ko, ah. Ando kayo ubos ko kanina, yung dahil kinabas ko kanina. Akala kasi hindi naman ikaw ang kasama kong bata ka, ago.
<laughs> Nakahano siya, oh. <laughs> Si Bibi. Nakahano na mayak na si Nene.
Tara na bahay, uwi na tayo.
Ay.
Sino yung ibang di ako nabigyan to? Ito na, ito na, ano ko nga. Ay, puki mo.
Sino bigay niyan?
Ah, ano pa to? Yung isa, yung
Ano yun? Ano pa?
Yung dalawang maliit. Ay, para dali, panda maliit, dali. Ah, dali, ah, ang cute, baby. Bigyan mo sa mga bata, yung mga lalaki.
Si Jenny.
Si Jenny din, ay, wala kay ano din.
Okay na?
Ako wala pa.
Oo, wag ka.
Hello mga mamshi ko! So may share na naman ako sa inyo laro kung saan madalas ako manalo at dito po yan kay PH Rush. Grabe, napaka-legit nito. At ayan, nanalo na naman ako ng 34,000 dito kay PH Rush. O, di ba? Ang bilis lang. Napakabilis lang dito manalo, grabe. Napakapalduhin talaga ng site na to. I-try nyo na rin, mga mamshi ko. At marami tong games na pwede mong pagpilian. So, ang madalas laruin ko lang dito is itong Super Ace. Yan. So, paano nga ba ito laruin? Madali lang, mga mamshi ko, dahil magpipindot-pindot lang naman kayo nito kasi slot lang naman to. Magpindot lang kayo. Then, meron naman tong bet na pwede mong pagpilian. Pwede kayong tumaya dito ng piso pataas. Grabe, napakababa ng taya dito. Kahit magkano pwede mong itaya dito. So, ayan, laruin na natin siya. Kung makikita niyo yung balance ko, 34,000. So, ayan, mag-bet tayo ng 500. Uy, scatter, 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 please, scatter. Oh my God! O, diba? Apat na scatter. Ang galing. Malapit na sana akong matalo, pero ayan, nag-scatter pa siya. Ang galing. Galingan mo, please.
Galingan mo, please. O, di ba? 1, 2. Galing. 1,000. 1, 5. Grabe, oh. O, di ba yung 500 ko, naging 4,825. Grabe, ang bilis lang manalo dito. Kaya naman, itry nyo na rin dito kay PH Rush. New site to, mga mamshi ko. So, bagong labas pa lang siya. Kaya naman, sobrang mapagbigay nitong site na to. Kaya naman, itry nyo na rin dito sa link ko.